Hi guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa probinsya namin. Mag-ikot-ikot tayo dito. Titignan natin kung anong mga makikita natin dito sa bukid dito sa lugar namin. Tara, samahan niyo ako. Ikot-ikot tayo. Kasi dito, tagal na akong di nakapunta rito eh. Ngayon, nagkaroon ako ng pagkakataon para makauwi. Kaya susubukan nating maggala dito kung anong makikita natin. Tara. Guys, alam niyo ba kung ano yan mga guys? Tara, ikutin natin to para ano makita natin dito. Wala na mga guys, dati puro puno ng mangga rito, ngayon wala na. Lahat tinanggal na nila yung mga puno ng mangga rito. Wala na makikita rito mga guys. Dati nung maliit ako, wala kang matakbuhan dito, puro malalaking puno rito eh. Pero ngayon mga guys, wala na. Teka mga guys, parang may nakita kong pugad dito. Tara, tingnan natin. Guys, may isang itlog oh. Ayan oh. Pero nag-iisa na lang siya guys. Binabalikan pa kaya ng nanay nila yan? Ng inahin ng mga ano. Ayun pa guys, meron pa ron oh. Kaso mataas na, hindi na natin maano.
Ayun oh. Kaso baka mamaya may ahas dun sa baba eh. Delikado, hindi natin makikita. Guys, nakikita niyo yung mga maisan na yan? Lawak niya mga guys. Tara, ikot-ikot muna tayo. Ang lambot ng lupa rito. Tingnan niyo, lumulubog yung pako. Guys, tingnan niyo yung langka oh. Daming bunga oh. Pero maliliit oh. Maliliit lang yan guys. Pero ang dami oh. Oh. Tara. Mukhang malayo na nga yata tayo ah. Tara, punta tayo dito sa kabila. Guys, tingnan nyo oh. Ano kaya itong halaman na to, ano? Ano? May bunga rin siya oh. Pero itong bunga na to, kinakain daw ng mga ibon dito yan. Yan ang pagkain ng mga ibon dito. Guys, tingin-tingnan natin yung ano, baka mamaya may ahas. Yan oh. Masukal na masukal pa rin. Tara, dito tayo. Yan mga guys oh. Yan, nakita nyo yan. Puro maisan yan guys. Hanggang doon sa malayo, hanggang doon sa dulo. Maisan po yan.
Tara. Balik na muna tayo. Yan po, napakalawak po niyan guys. Puro mais yan. Eh, dito sa malawak na to kasi, hinarbis na nila dito yung mga nakatanim. Kaya ito wala na. Ditong banda na to. Tara, balik muna tayo sa bahay. Tingnan natin. Yan po mga guys, oh. Yan po, oh. Daming bunga pero maliliit lang siya guys. Ayan oh. Oh. Yan yun. Ayan po yung mga bunga niya guys. Guys, tingnan yung mga malunggay guys. Ang daming bunga, natuyo na lang. Tara guys. Balik muna tayo doon sa bahay. Ikot-ikot muna tayo. Malambot kasi yung lupa dito. Lumulubog tayo. Ingat-ingat lang, baka malubog tayo sa malalim. Nakakatakot maglakad dito guys, lumulubog, malalim. Guys, may nakita ako. Pupunta natin. Tara, dito tingnan natin to. Guys, ingat-ingat tayo dito kasi medyo maraming ano. Guys, ano to guys? Puso ng saging yan guys. Ayan po. Sayang mga guys. Ayan oh. May mga nalalaglag pa ng mga bunga ng buko oh. Guys, ayan oh. Mayroon ditong ano, bagong labas na puso ng saging oh. Sayang, lumabas na. Ayan oh. Ganda ng ano, ng puno niya oh.
Nakita niyo yun, guys? Sayang nga lang. Hindi ko siya naabutan. Kung alam ko lang meron dito. Sayang. Kukuhain ko sana yung anting-anting eh. <laughs> Joke lang. Sayang. Tara. Balik na tayo. Di natin nakuha yung mutya ng saging, sayang. Dali mga guys ha. Meron lang akong titignan dito. Ay mga guys, nandito na tayo sa lilim guys. Huh, pagod din. Daming langgam. Aray. Tara. Uwi muna tayo ha guys. At maghuhugas tayo ng paa natin. Nalubog tayo sa putik eh. Mga guys, dito na tayo dumaan. Medyo maraming ano, sinunog na nila yung mga dating malalaking mangga rito. Tara mga guys, hanggang dito na lang yung video muna natin ngayon. Kasi bawat pabalik tayo sa bahay.